Balita.
Para sa mga nangungunang balita ngayong umaga, makakasama natin si Joel Reyes. Good morning, Joel.
Good morning, Susan. Good morning sa ating mga kakapit kabalitaan ngayong umaga ito ng Friday.
Friday na. Yes, oh, Friday na.
Oh yeah.
So, mailalim na po sa inquest proceedings ang ina at amain ng batang si Angelo. Siya po yung namatay sa sunog sa Las Piñas kahapon. Di raw kasi siya nakalabas ng bahay dahil nakakadena umano siya.
Giit ng kanyang ina at amain, tali lang daw ang ginamit. Regardless kung tali o kadena, tinali pa rin, no?
Kahit pa nga sinulid yan eh.
Ng paa ng biktima, pero mukhang iba ang istorya ng kadenang bakal na natagpuan sa kanilang bahay.
Patay tayo dyan!
May kalawang-kalawang na nga eh.
Narito, oo nga, may kalawang pa.
Oo, oo.
Narito ang report ni Rida Reyes.
Ano sinasabi mo?
Gusto ko na rin sa anak ko.
Gusto mo ng alin?
Hindi ko matanggap mawala ang anak ko sa akin. Hindi ko akalain na ganito mangyayari sa akin. Dapat ako na lang pong nawala.
Puno ng pagdadalamhati si Ana Luz Satur nang masawi ang kanyang 7 taong gulang na anak na si Angelo Malbas sa sunog sa barangay Zapote, Las Piñas. Pero bukod sa nawala ng tirahan at anak, suspect din si Ana Lu at ang kanyang live-in partner na si Bernardo Ocomin sa pagkamatay ni Angelo. Ayon kasi sa mga kapitbahay, ikinadena raw nila si Angelo sa loob ng kanilang bahay. Bulag pa man din ang isang mata ng bata. Pinabulaan ito ng amain ng biktima.
Sabi kasi kinadena nyo daw yung anak nyo.
Hindi ho. Kung namin kakadena, alam naman namin bawal yung ganun.
Gayunman, inamin kalaunan ni Ana Lu na itinali nga niya ang anak sa paa. Pero lubid daw ang gamit niya.
Sinasabi sa amin na itali daw po, sabi ng tiyahin ko. Marami nagsasabi sa amin.
Bakit po dapat itali?
Dahil daw nakakaperwisyo, kaya naisipan po na itali.
Ano pong ginamit yung pantali?
Lubid lang po.
Parang ganito lang tayo, kanipis na tali.
Ganito lang po na plastic. Plastic lang po siya. Pero isang paa lang po yun.
Parang sa sampayan.
Nagnakaw daw, tas pinalo ng pinalo. Sabi, ang higpit na nga ng pagkatali ko, nakawala ka pa rin.
Pero hindi kumbensido ang pulisya, lalo pat na-recover sa nasunog nilang bahay ang isang bakal na kadenang pininiwalaang pinanggapos kay Angelo. At nang makausap ng pulisya ang isa pang anak ni Ana Lu, ikinuwento niyang bukod sa nakakulong ang kanyang kuya Angelo, nakatali rin ito at nakapadlak pa.
Ang pinakamaano doon na ebidensya, yung statement noong 5 years old. Na talagang positive din na itinuturo niya, sinasabi pa niyan muna na yung papa niya ang nagtali sa paa ng kapatid niya, kaya hindi nakalabas.
Kapansin-pansin din sa litrato ng katawan ng bata na ipinakita sa GMA News ang isang bahagi ng paa niyang hindi nasunog. Paikot ang marka sa paa na tila may nakasuot sa bahaging iyon. Ang tunay na ama ni Angelo, di matanggap ang sinapit na anak.
Nagsisisi ako. Anak ko po yan eh.
Ba't po kayo nagsisisi?
Walang kinuha ng Sabado eh. Hindi sana mangyayari yan.
Sumailalim na sa inquest proceedings si Analu at ang kanyang live-in partner sa Las Piñas Office of the Assistant Prosecutor para sa reklamong homicide in relation to violation of the Anti-Child Abuse Law. Ang dalawa pang kapatid ni Angelo nasa pangangalaga ngayon ng DSWD Las Piñas.
Rida Reyes, GMA News.